Si Kalingap J J po yung nag-cameraman kanina, ano. So, tatlo po ang cameraman natin, si J J, si David, at si Edu. Pero bira na lang po si Eds kasi si Eds ay nagka-charity na rin po. So, madalang na lang po siya mag-cameraman sa atin. Kadalasan si J J at si ano na ngayon, si David. Minsan si Yololo pag wala lahat. Norman at Joy Kuya Rab bagay. <laughs> Kayo mga kalingap pa, di nyo tinitigilan si Joy. Talagang hinahanapan nyo si Joy ng kalab team. Miss na miss nyo na po ba si Joy? Sige nga. Bakit gusto nyo magkalab team si Joy? <laughs> Ang bihira naman to. <laughs> Joy at Coach. Ang bihira. Bakit Joy, <laughs> Joy at Dan? Pambihira. Kunting bulong, Kuya Rab, sa ganap. Ay, ano bang magandang bulong? Um, hirap magbulong eh. Di ako magaling magbulong. Sila, Doctor Rab, ang magaling magbulong. <laughs> Joy at Dan. Grabe kayo. Paano na po si Medit? Ba't si Dan ang inaano niyo po kay Joy? Reynard. <laughs> Di po pwede sa Reynard kasi ano na po yan. Um, may pamilya na po yan. <laughs> Baka masira ang pamilya. Ayan. Si Reynard po, ano, kasama din natin kanina. Ayan. Wala pa siyang channel, wala pa siyang ano. Pero yun, support din po si Reynard. Kasi gusto niya pong maranasan yung ating pagcha-charity. At matagal na po nating kaibigan yan si Reynard. High school pa lang po ay nakalaro na po nating basketball. So yan po. Jolie San, Jolie Sanes, salamat po sa pakulay. Ito daw si Kalingap J J, oh, may bulong daw siya mamaya. Ano? Si J- Kalingap J J na lang. May bulong yan mamaya. Pagka-live niya. Kasi siya yung cameraman. Alam din niya yung mga nangyari.
Bakit ba Dan, Dan, ay, Dan at Joy kayo ng Dan at Joy? Pambihira naman to. Ay, may update po tayo sa Ced Rose, ano? Pero wala po ako doon kasi ito nangyari mga kalingap. Si Ced po ay nagkasakit. Ayun, mapanood niyo po yun mga kalingap, pero binisita po siya ni Rose Ann. Although wala tayo kasi nakasabay po yun sa vlog natin kay Dara, ano? Kaya yun, pinaano ko na lang, pinasamahan ko na lang kina Ato at Yoyo. Ayan mga kalingap. Ayaw ni Joy kay Coach. Kuya J J, spill mo na ang bulong. <laughs> Mamaya po, uh, kay J J, lipat po kayo pagkatapos ko. Bulong po sa sinabi ni Tatay Alan. Ay, di ko alam kung sino nakakuha nung ano na yun. Basta may nakakuha po nung scene na yun. Si Pure Help po ata, dun sa sinabi ni Tatay Alan. Si Norman na lang kay <laughs> Joy. Wag na si Joy partner dati kapag yung kay Joy, yaw niya kay David. Ha? Ayan. Dandith, yun. Meron pa po bang uh, fans ang Dandith po dito? Ano? Press one po kung meron pang fans ang Dandith. Ayan. Press one kung meron pa pong fans ang Dandith. Press zero kung sakto lang. Ano? Press one kung abang-abang pa po kayo sa, sa Dandith. Press zero naman kung sakto lang. Okay lang, ganun. Okay. Oh, yun, ang daming fans. Alright. Daming nag-aabang, oh. Daming nag-aabang sa Dandith. Ayan. Wag naman si Norman. <laughs> Dove Kit. Yan, abangan niyo po mga kalingap. Dove Kit. Ano?
Grabe, seventeen M. seventeen na po ang views ng, uh, seventeen na po ang million views sa Jomcar. Ay, grabe po, ano. Yan. Pero yan po ay simula sa simula pa. Ano, alam naman po natin na matagal na po natin binavlog ang Jom, Jomcar. Sim-, siguro mga seven months ago or eight months ago pa. And yung mga vlog natin, merong mga nagmilyon, seventeen na nga po sa part thirty, ilan part na? thirty-nine? So halos kalahati, uh, magwa one mil, nagmilyon, ano, halos kalahati. Ayan. Alright. So mamaya mapasurvey ulit ako about sa Dandith, ano, kasi nung nakaraan is around nasa eighty percent to eighty-five percent po yung uh, ayaw na nila ng season two, ano, or hindi na sila nag-aabang sa season two. Di ko alam kung bakit. So bigyan po natin ng another survey ngayon, baka sakaling mabago yung survey kung madagdagan po, ano. Kasi ang pa-survey ko nung nakaraan, uh, tul-, uh, tuloy natin ang season two. Meron, ang sunod naman na option is, uh, wag na muna, kumbaga pahinga na muna. Parang ganun. Pahinga na muna and hayaan na muna mag-solo ang bawat isa. Yun po yung ano natin. So medyo maraming nagulat, isa na ako sa nagulat sa resulta kasi di ko na-expect na, uh, maraming ano, uh, hindi na nag, hin-, kumbaga hindi gaanong nag-aabang or okay lang, parang ganun. Ayan. And pag-usapan din natin yung bagong issue. Ano ba yung bagong issue ngayon mga kalingap? Ito ba ay yung, uh, about dun sa, um, dun nga po sa, ano yun? Ano nga po bagong issue mga kalingap? Pa-comment nga po. Uh, oh, dito si Kuya Jens. One, kung gusto ituloy, or two, kung wag muna, survey na natin. Ayan. Saka mga kalingap, uh, gusto nyo na po bang i-announce ko ngayon? Um, ah, wag na ngayon, ano, kasi kukulang tayo sa oras. Sa susunod na live na lang, yung top Kalingap Reactors of the month of May. Ayan, abangan nyo po ang top twenty Kalingap Reactors of the month of May. Ayan.